So, ayan. Ang lutong. Hello, good morning! So, andito pala tayo ngayon sa Mexican store. Actually, marami-rami din silang gulay na kapareho sa atin, ano, na mga Asian. So, syempre, lucky day natin today dahil tingnan nyo nga naman yung aking nakita, yung baby mango. So, ayan. Pero medyo pricey nga lang siya. Pero syempre, hindi natin ito palalagpasin dahil nga sobrang na-miss natin, ano. So, bumili ako konti lang. At bumili na rin ako ng gabi, syempre. So, ayan. Tapos, patutubuin ko pala itong gabi, ano. So, bumili ako ng mangilan-ngilan lang. Tapos, yan yung ating mango. Syempre, na-miss natin yan, 'di ba? Tapos, marami din pala akong nabiling cherry kasi nag-sale sila. Parang 99 cents a pound. Tapos, yung mango nila sobrang mura din. Tapos, may nakita pala akong bulaklak ng kalabasa, dalawang tali for $4 at marami din silang mga ibang gulay. Bihira lang kami pumunta dito kasi medyo pricey itong store na to. Pero ngayon nag-sale kasi sila ng cherry kaya napunta kami dito. So ayan, mostly mga fruits yung binibili natin. Ayan, magluto tayo ng chicken feet adobo. Do you wanna try it? Anong ew?
I don't <laughs> like chicken feet. I saw videos of it, but just seeing it in packaging just doesn't make me want to eat chicken no more.
Arte mo ah. Okay, I'm gonna get one. You're gonna eat it. You're gonna eat it. But anyway, so ayan na nga, pauwi na tayo, ano. So yan lang ang binili ko, more on fruits tayo at saka yung chicken. Yung chicken na nabili ko, 250 pesos lang yan kung i-convert mo sa peso. Super mura lang dito, ano. So ayan. Actually, marami kang mapipili dito. May food court din sila, may mga juice din silang binebenta. So maluwang-luwang tong supermarket na ito, ano. Actually, medyo malapit lang ito sa bahay, mga 5 to 10 minutes drive, depende sa traffic nga. So, ayan. So, after nito, nag-request yung mga bata na mag-stop kami sa McDonald's. McDonald's, yung mga bulilit nag-request. Ayan. Are you eating?
A little bit of McDonald's.
Eating time. What you guys have?
Burger, fries, and McNuggets. Yes. Slushy.
How about your slushy?
Sprite.
Alright.
Mine.
Ayan, sa wakas, oh, nakakita tayo ng mangga dito sa Mexican store. So, ayan, super excited, ano. So, titikman na natin syempre, pero mamaya, patry natin patikim sa anak ko, no, if ever gusto niya. So, syempre, mag-start tayo sa nabalatan natin. Oh my God, tumutulo yung laway ko. So, ayan.
Ang lutong. Oh my God, ang sarap. With sili. Ang sarap. Try din natin tong may balat. So, ayan. Oh my God. Tingnan niyo. Oh. Ayan. Siyempre, gusto natin yung maanghang.
It's okay, I'll just watch.
Just one.
No! <laughs> I don't like bagoong.
Hmm?
I don't like that saucy stuff. It's sour.
Di ba atin pag nakakita tayo may kumakain ng mangga, nangangasim tayo. Yung anak ko, tinitignan niya ako ngayon. Hindi man lang siya nangangasim. Want try? It's good. Maybe it's good with salt for you.
Salt?
Mm-hmm.
The only thing fruit I like with salt is strawberries.
Want try it?
Sure, I guess.
Mm.
Mom.
What?
You should try it. I dare you.
Well, why is your face look like that? Kasi ko, huh?
It is.
Oh, is that another one?
You kind of put a little bit. Ow.
<laughs> Last one. Ubos. Grabe, sobrang na-miss ko kaya naubos, oh. So ngayon, magbabalat ako tapos alukin natin si Habi, see kung magugustuhan niya. Ayan, dalhin natin ito kay Habi. Let's see kung magugustuhan niya. So ayan, nag-aayos siya ng sprinkler para sa garden namin dahil nga magbabakasyon kami. So ayan. Hi! I have something. You wanna try? Want me to subo you? What? <laughs> Sinubuan? What? Why you tago your face? <laughs> Maasim? Super asim? <laughs> Ada? <laughs> Hindi man lang ako naasiman eh.
So, isa lang na slice yung kinain ni hubby kasi naasiman daw siya. So, it end up ako din ang uubos. Ito na last.
So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye. Sarap ng mangga, no?